Sa mga taong di po nakakalimot mong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi naman po ng iba't ibang mga orasyon na magagamit po nyo sa araw-araw po. Uh, ipagkakaloob ko po lahat po ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan at para marami po kayo matutunan po at eh, may magagamit po kayo sa araw-araw na pangangailangan po. At mm, ang paggamit po ng mga orasyon po na aking ibabahagi po ay dapat po ay isa puso't isipan lamang po at may tiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat bago nyo po gamitin po. At ipina, pinapapaalala ko po sa inyo na huwag nyo pong gamitin po sa mga uh, mga kwan po yung uh, paglaruan po. Bawal po ang paglaruan po dito. Huwag nyo pong paglaruan ng mga orasyon na to kasi kayo po rin po ang magsisisi sa huli kung paglaruan nyo po. At yung pinagagamitan nyo po, kung nag, paglaro nyo po, huwag nyo pong gamitin sa kanya kasi pati siya maapektuhan po. Yan po, sana po unawain po nyo na isabi ko na po sa una po yun na i-upload ko po. Uh, sana po pakaingatan po at huwag nyo pong ipagyabang ang mga aking mga binabahagi po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, may nag-request po sa dito po na sabi ko sa kanya na uh, hayaan mo at i-upload ko rin po yan na uh, orasyon ni Jesucristo para sa mga malalabong mga mata. Uh, kasi karamihan po dito nalalabong mga mata. Bata pa ay nalalabo na po yung mga mata sa yung nakukuha po kasi yung nalalabo yung mata kasi yung halimbawa puyat na puyat ka, tapos may importante kang pupuntahan po, may importante kang pupuntahan, ah, nakalimutan mo na hindi ka nakatulog, na yung kurap-kurap pa yung mata mo at bigla ka naligo, naghilamos, umpisa na po yun na yun po na umpisa po na malalabo yung mata mo. Tapos yung palagi ka nasa alikabok, uh, na palaging nausukan yung mga mata mo, ay, ay kwan po yun, naiipon yung mga dumi sa mata na tapos uh, sa pupuntahan po yun may katarata sa mata. Uh, ang katarata po ay Kung talaga may libre pong nagkukan po, pero konforme mo sa konforme sa mga taong nagpapakayod po ng katarata, kung halimbawa po ay kung may nagpapabayad po doon eh, uh, kung halimbawa wala kang pera, hindi ka rin po makakukuha niyan. Kasi pambira po yung libre po. Pero pabalik-balik ka kung mahina po yung loob mo doon, baka ma-allergic ka, allergic. Uh, kaya ipagkakaloob ko po sa inyo ang uh, pangkuan po sa mata, pangpalinaw ng mata na aking ibabahagi po sa inyo. At ito po ay may nag-request po na pampalinaw ng mata. Ito po ay gamit ni Jesucristo po na uh, sa mga nanlalabong mga mata ay uh, at gamitin nyo rin po sa, pwede pong gamitin po sa panggamot po. Uh, kung halimbawa po may matulungan po kayo na ganito mo ang karamdaman niya na nalalabo po yung mata niya, tulungan niyo po siya para kuwan po, may malalaman niyo ngayon po kung talagang uh, napaandar niyo po ito na orasyon po, maswerte po kayo. Dapat po dito po ay mag manalangin po muna kayo ng uh, isang ama namin na may masinting nais po, at isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. At lagyan niyo po ng susi po. Ito po yung napakabisa pong uh, orasyon po nito na ibabahagi ko po sa inyo. Uh, ayan. Narito po ang orasyon po. Ayun po. Magdasal ng isang ama namin. At pagkatapos magdasal ng isang ama namin, ibulong sa uh, ibulong sa pasyente ng tatlong beses po at ipot ng tatlong beses sa mata ng pasyente. Kung may gagamutin po kayo, ibulong sa pasyente ng tatlong beses at ipo sa mata ng pasyente. Habang ito ay nakapikit, ay hip din sa tubig inumin ng tatlong beses at ipainom sa pasyente at magtira ng konting uh, tubig para ibasa ang dalawang bulak na bilog. Dalawang bulak na bilog at itapal sa mata ng tat, uh, sampung minuto. Pagkatapos ng sampung minuto, pwede na pong tanggalin po. Ayan po. Narito po ang kon po, pamamaran po, para makakuha nyo po. Ayan po.
Yan po. Magdasal lang isang Ama namin. Yan po. Ang orasyon po ay Inorlum Epit Epitui Sanctum Dim Dim Deum. Inorlum Epitui Sanctum Dim Dim Deum. Ang orasyon po. Yan po, orasyon po. Inorlum Epitui Sanctum Dim Dim Deum. Tatlong beses po salin po yan ha. Inerlum Epitui Sanctum Dim Dim Deum. At lagyan po ng susi, isang beses lang po salin po. Pag nausal nyo po yung orasyon po ng tatlong beses, isunod nyo po kagad yung susi po sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Ito po yung ginagamit ko sa araw-araw po. Ito po yung napakabisa po. Pangkalatan po itong uh, susi po. Uh, kung may nakikita po kayong susi na Sator, Aripotit, Pirotas, Bambombim o pampandar po lang mga orasyon, ay ito po yung ginagamit ko na aking uh, ninuno na ginagamit niya. Ito po yung napakabisa po ng orasyon po na pangsusi po sa lahat. Basta yung galing po sa inyo mga yung tinuturo ko po lamang po na orasyon po, ito po isusi nyo po. Uh, kung sa iba po, bahala kayo kung ano pong isusi nyo po doon. Basta dito lang po sa Hiwaga ng Pangasinan ito, sa pangalan ni Jesucristo, taga Nazaret po. Yan po. Marami po magkatugma po na mga susi po, pero uh, bahala kayo kung ano pong gusto po nyo, kung mapandar nyo po, salamat po kayo. Ito ibinubulong sa pasyente po. Ang pamamaraan po, ibulong sa pasyente ng tatlong beses kung gagamutin nyo po. At ipo ng tatlong beses sa mata ng pasyente. Habang ito ay nakapikit, uh, ihip din sa uh, tubig inumin ng tatlong beses at ipainom sa pasyente at magtira ng konti para ibasa ang dalawang bulak na bilog at itapal sa mata ng sampung minuto. Sampung minuto po. At pagkatapos ng sampung minuto, pwede na pong tanggalin po. At ito po'y magaling na po. Kung di pa po siya magaling po na mayroon pa po, uh, gawin nyo po, tuwi-tuwi na po. Uh, magandang gawin po ito kung bago matulog o bago matulog po para dire-diretso po na pagkagising nyo po, malinaw po yung paningin nyo po. Ay, screenshot nyo para mako nyo po. Yan po.
In nomine Epitui Sanctum Dim Dim Deum. Yan po, tatlong beses po salin at sa pangalan ni Jesucristo taga Nazaret. Ay po sa tubig, ipainom at isawsaw nyo po yung bulak. Magtira po kayo ng konti, isawsaw nyo yung bulak tapos itapal sa mata. Huwag nyo pong basahin-basahin na yung basa, basa-basa lang man po na uh, yung basa lamang po, huwag nyo basahin na basang-basa po tapos itapal sa mata. Uh, huwag nyo pong ibalot na po, basta itapal nyo lamang po sa mata ng tatlong, uh, sampung minuto at tanggalin nyo na po. Yan po. Uh, sa mga kababayan kong taga Pangasinan dyan, uh, maraming salamat po. At sa mga taga Mindanao, maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, Metro Manila, salamat po. At uh, may taga Las Piñas po, uh, maraming salamat po sa iyo. At sa kwan po, lahat po kayo. Saan man kayo naroon sa ipat apat na sulok ng mundo, maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po wag po kayo makalimot pong uh, mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po.